Siya, may papakita ko sa inyo at ito ay hinangaan ng ating mga kababayan na naging P N P chief ng ating bansa noong panahon ng Pangulong Duterte. Siya si Guillermo Gimo Eleazar. Ito ang hinahanap ng ating mga kababayan na pulis na ganito. Binabangga niya ang mga tiwaling iskalawag na P N P. Dapat sa P N P.
Wow.
Siya si Guillermo Gimo Eleazar. Panoorin natin.
Tumingin Oh, tumingin ka! Hmm, tumingin ka, tumingin ka! Ha? Tumayo ka, tumayo ka! Ano ka? Ha? Tumingin ka, tumingin ka! Tumingin ka! What? Ano? Galit ka? Ha? Ano ka? Wala, wala, wala ka takot, ha? Hindi ka natatakot, ha? Tumingin ka! Kasama kasama nito mga animal na ito. Yung heavy ba nito? Si ano? Anong iniisip mo, ha? Anong iniisip mo pag ginawa mo yun? Hindi ba, hindi mo ba, lagi na lang sinasabi sa inyo? Hindi ba nakikita yung mga hinuhuli na iba ng mga pulis na mga ginagawa na ganyan? Tatanggi ka! Ano masabi ko? Tumatanggi ka? Ha? Nasaan yung kwintas? Ha? Asan yung motor? Nasa opisina! Bakit di mo declare na ebidensya? Nasaan yung deed of sale? Bakit pinapirma mo? Pinapirma mo deed of sale? Ha?
Guillermo Gimo Eleazar. Marami sa
Wala ka bang kinakatakutan? Ha?
ang siya
Nasaan yung magkasama mo? Ba't iniwanan ka? Ilan kayo magkasama? Anong ikaw lang? Ito? Asan yung cellphone nito? Ha? Sino kasama mo? Beses mo, ha? Sino si Escorial? Ha? Ano yung katext mo dito sa Escorial? Yung text mo, boss, office ka na, samahan mo ko, kunin natin pera. Hmm. Anong sabi sa'yo? Sa sunod na lang daw natin kunin, huwag na muna ngayon as per C O. Ha?
General Eleazar. Siya ang gusto kong pulis. Wala siyang katulad sa mga pulis. Kahit sino, siya lang ang aking hinangaang naging Chief P N P at naging pulis. Magpalo ka sa Bantay Kiliti dahil sa susunod na video, baka naman, iba na naman ang ating ipapalabas.